Ayan guys, no, haluin ko na kasi na ano na. 5 minutes nang nakalipas. <laughs> So, ayan. Ready na to. So, yun guys, make sure na so, mainit na talaga itong kawali bago ilunod para mabilis. Okay? Para mabilis mag-brown. Pili-pili agad. So, ayan, pag ano na, pag mainit na yung kawali, mabilis lang siya mag-brown. Unsa man ka banaknak? Oy, nganong busy man ka ay din. Sa bugas. <laughs> So, ayan guys, nag-start na siya magmantika. So, kailangan to laging hinahalo para magpantay yung brown niya. So, wala pa rin si Mister kasi 5 hours daw siya magstay sa hospital, guys. Dahil nagpa-check up siya, nagpa-colonoscopy. Colonoscopy, ewan ko, basta. Nagpa-check up siya doon. Tapos, sabi ng doktor, need niya magstay doon ng at least 5 hours.
So, akala niya madali lang. Kaya pala pinapunta siya ng maaga. Dapat yung ano niya, schedule 3:30. Tapos alas 2 pa lang, alauna pa lang. Alauna, alas 12, oo. Alas 12 tumawag yung hospital na papuntahin siya ng maaga. Kaya siya pumunta ng mga alas 2. So, nakarating sila doon mga ano na, mga 2:30. Ayan, halo-haluin lang ng mabuti para hindi masyadong tumalimsik. Iba talaga yung karne dito, no? Sa ibang bansa. <laughs> Nagkakaramelize. Iba sa atin. Ayan, nag-start na siyang parang nagkakaramelize. Ayoko nang ganun. Kami. Ewan ko, ano tawag, Camila rice. <laughs> Di ko maano ay. <laughs> Lisod, mahilwas. Bahala kayo dyan. Naawa ako kay Mister kasi. <laughs> Simula nung gabi, simula nung kahapon pa hanggang gabi, hanggang ngayon, hindi pa siya, bawal pa siya kumain ng mga solid food. Ano lang, tubig, soda, black coffee. So, yun lang yung ano, parang mga fluid lang, ganon. So, yan o, nagka-caramelize siya, oh.
Ayan, ito yung pinakaayaw ko talaga. <laughs> Ay, kapagod. So, ayan, tinakpan ko na kasi. <laughs> Ay, laging umaano. Lumilipad yung mantika, Diyos ko. So, parang anuhin ko na lang to, adobuhin ko na lang siguro to eh. Para madali. <laughs> Ay! <laughs> So, ayan, ito na yung itsura niya. <laughs> Yung kabila brown, yung kabila hindi. <laughs> So, ayan guys, ilunod ko na tong ano, sibuyas at bawang. Bahala na si Batman dyan, no? Dahil ayaw ko talaga itong tumalimsik, eh.
Did you just hit Jesse then? No. Oh. Don't kick him.
And then, meron ako ditong toyo at, tawag nito, paminta. Tapos, nilagyan ko ng kaunting oyster sauce. Ayun o.
So, mamaya, lagyan ko to ng suka mamaya. So, lagyan ko rin ng kaunting tubig, guys, para ano, para lumambot naman yung ano, karne. And then, takpan. At syempre, meron ako ditong ano, paminta. Mamaya ko to ilagay kasi pumapait kasi siya pag nilagay ko na kagad dyan. Pag sinasabay, parang ano siya, mapait. Ganun. So, ayan guys, tinimplahan ko na siya, timplado na to. Naglagay na ako ng 2 pirasong ano lang, pamintang dahon kasi pumapait kasi pag marami. And then, last is suka. Lapit na to maluto. Malambot na siya. Yan, suka, mga 1/4 cup lang to eh. Tapos hayaan ko lang siyang ano, kumulo ng mga 3 minuto hanggang 5. So ito pala yung ano ko. Sa likod bahay ko lang to, inano, kinuha tapos dinadry ko. <laughs> Ayan guys, no, haluin ko na kasi na ano na 5 minutes nang nakalipas. <laughs> So ayan, ready na to talaga, no? Nag-caramelize na talaga siya. Ayan. Tikman ko nga muna kung tama ba tong timpla. Baka mamaya tabang.
Tama lang naman. Ayun, takpan ko muna siya ng mga ilang minuto. So, in lower heat lang tayo, no? Number 3. So, ayan, para lang mag-simmer ang ating pork tarot. So, ayan guys, no, haluin ko na kasi na ano na, 5 minutes nang nakalipas. <laughs> So, ayan, ready na to talaga, no? Nag-caramelize na talaga siya. Ayan. Tikman ko nga muna kung tama ba tong timpla. Baka mamaya tabang. Tama lang naman.